Isa na namang O F W na nagtatrabaho sa loob ng bahay ang tumakas sa amo nito dahil lamang sa pakikinig sa isang sulsol ng isa ring kababayan. Nakumbinsi nga ang nasabing O F W dahil sa pangako ng isa rin nating kababayang Pilipino na hahanapan ito ng panibagong employer, kasama na nga rin dito ang magandang pangako. Bago pa nga mangyari sa inyo ito mga kababayan, ay sabay-sabay nating panuorin ang video na to para makaiwas tayo sa mga ganitong klaseng pagkakamali. At dahil pag binalas-malas kayo, ay siguradong may kalalagyan kayo.
Ay, nako.
Kasi po sabi po sa akin nung tumulong sa akin na pagka umalis ka sa amo mo, pwede naman tayong maghanap ng amo mo na itatransfer ka. So umasa po ako dun.
Sino yun? Ba, ba, sino yung, sino yung nagbigay sa'yo ng advice nun?
Yung pong nakilala ko po dun sa online, sir. So sabi niya, umalis ka na lang dyan. Kung baka mamaya mapano ka. Hanggang ngayon po, sir, hindi ko na po siya kasama, sir. Kaya so, nag-learn po ang gagawin ko.
Nakita mo na? Nakita mo na? Nakikinig kayo basta-basta sa mga sinasabi ng ibang tao? Ako, samantala ako, harap-harapan nagsasabi sa inyo lahat. Well experience, alam ko kung anong nangyayari. Hindi niyo ako pinapakinggan. Gumagawa kayo ng mga, ng sarili niyo mga buhay. Tapos ngayon, magsisisi kayo. Hihingi kayo ng tulong. Tingnan mo ngayon, lumingi kayo ng tulong dahil gusto na umuwi na, muna umuwi. Samantala, nung, nung nagbibigay ako ng advice sa inyo na huwag kayong tumakas pag may problema, i-report agad sa, sa, sa agency or tumawag agad sa government hotline para mas ma, maano yung, yung inyong reklamo. Ngayon, ngayon, o ngayon, gusto mo na umuwi ngayon.
Tama po, sir.
Nasaan ka ngayon, ate?
Ah, sa Alcobar po, sir.
Okay lang yun, sige. Andyan na eh, andyan na yung nangyari, nangyari na eh. Tumakas ka na eh.
Opo.
So, all you have to do now, pumunta ka sa Polo. Yung uh, M W O.
Opo.
Mag-record, mag-report ka doon at sabihin mo ang nangyari sa'yo.
Opo.
For sure, tatawagan nila ang agency mo.
Opo.
At sigurado ko, makukuha ka sa agency mo and ikaw ay babalik sa agency mo. At hindi ko alam kung ano, din pauwiin ka, pwede, pwede ka sabihin na uh, ibigay ulit sa ibang, ano, hindi, hindi ko alam.
Opo.
Ang agency mo nakakaroon yan, okay? Sigurado ko kasi, maaaring singilin ka nila sa ginastos, ginastos ng sa sa'yo. Pero may pwedeng mga ganong bagay. Hindi ko po masasabi kung uh, depende po yan sa agency kung ano sasabihin sa inyo. Then, that's the time mag-decide ka. Pero, ang importante po ngayon is pumunta po sa Polo, inform of your location and your situation para po magawan ka ng paraan.
Opo.
Kaya mo ba?
Opo, sir. Um, pupunta
Okay. Ito ang ating pag-uusap ay naka-record. Okay?
Opo, sir.
Huwag ka mag-alala, hindi ka na, hindi ka naman, hindi ka na mapako sa mukha mo.
Opo, sir.
Pero yung mga, yung mga pinag-usapan natin ay halos problema ng maraming O F W na maraming mga kaparehas mo. So, yung, yung, yung uh, pag-uusap natin, ipopost ko yon, pero hindi ka po, hindi po kasama ito nakita ka. Okay?
Opo, sir. Thank
At sa mga kababayan nating O F W, iwasan po natin ang magpapaniwala sa mga ganitong klaseng pangako. Baka sa kagustuhan nyong makakuha ng mas magandang trabaho at mas malaking sahod ay baka mas malaking problema lamang ang dumating sa inyo. Alalahanin natin na hindi basta-basta kinokondena sa kahit saang bansa sa Middle East ang mga kaso ng runaway maid. Maliban na nga lamang kung may nangyayaring pang-aabuso sa pagitan ng employer at ng O F W. Kaya naman, lagi po tayo mag-iingat lalo na sa mga ganitong klaseng modus. At kung bago ka pa nga dito sa aking YouTube channel at nagustuhan mo ang video na to, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.